Papaya! Let's do the papaya! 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 Let's do the papaya! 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 Let's do the papaya!
Dati ang gulay di ko tinitikman, parati na lang iniiwasan. Pero ang gulay masarap pala kapag sinabawan na siya. Makulay, makulay ang buhay, ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Sinabawang gulay, sarap talaga.
Ang bawat higop ay puno ng saya.
Sinabawang gulay, sarap namnamin. Lumalakas ako, lahat ay kayang gawin. Makulay, makulay ang buhay, ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay.
Sabaw pa lamang ay healthy na. Lagyan ng Knorr at gulay, kami tuwang-tuwa.
Gumagaling ng todo sa aral at laro. Kaya tara na, maghihigop na kayo. Makulay, makulay ang buhay, ang buhay.
Ang buhay sa sinabawang gulay. Gulay, buhay, buhay, gulay, ang buhay sa sinabawang gulay.
Kuya Terry, ano po masasabi niyo sa pagkain ngayon?
Mia, Mia!
Mia Mia?
Mia, Mia, Mia. Pwedeng ulitin.
Kayo po, kuya. Kuya Roy.
Mia.
<laughs> Okay, thank you po. Thank you po. Pagkain ngayon.
Ha?
Ano masasabi mo sa pagkain ngayon?
Totoo, hindi kaldereta yon.
<laughs>
Apritada.
Kuya, hindi ko to upload, ha?
Ha?
<laughs> Ano po, kuya?
Ang totoo, hindi talaga apritada.
Ano yon?
Ah, hindi.
<laughs> Minuto.
Hindi kaldereta. Apritada.
Apritada. Pero masarap. Masarap.
Masarap.
Yun lang importante ron. Ate.
Importante ron, masarap.
Ah, sobrang sarap. Kaya lang nakakalito. Sabi nga niya, minudo, apritada o kaldereta. Hindi mo alam. Sorry, sorry. Joke lang.
Hindi, okay lang. Ate, at least nakakain ka ng dalawang putahe kaagad. <laughs> Sa isang lutuan lang. <laughs> Kuya, ano kuya? Ay, wala, kasama ka sa amin eh. Kuya, ano masasabi mo sa pagkain, kuya?
Ang galing nyo magluto, yung baka nagagawa nyo baboy.
<laughs> Sa pagkain kanina, ate.
Panalo, panalo! Ano ba yun? 1 year contract?
<laughs> Thank you, ate.
Napakasarap talaga. Pwedeng umulit.
Oo.
Kuya Rap, wala na? Kuya Rap, wala na.
Akala ko wala na kayo ah.
Kuya, ano masasabi mo sa luto ngayon?
Ano?
Kuya, ano masasabi mo sa luto ngayon?
New to?
Luto, sa ulam, sa pagkain.
Sa luto, eh, sabi nga nila, dahil nga sa sarap ng kontrata, eh, sa kontrata, yung kontrata nyo marirenew dahil masarap eh. Ang luto nyo eh. Kaya for life na kayo, for life eh.
Ano po masasabi niyo sa pagkain ngayong araw na ito?
Napakasarap ng pagkain. Tapos ay hanggang kailan ba yan? Na masarap na yan?
Kayo po. <laughs> Sige po, kakausapin po namin ang buong grupo.
<laughs>
Thank you po.